Sa ika-11 araw ng digmaan, patuloy pa din ang Russia sa mabigat na pambobomba sa Ukraine. Tinapos na rin nila ang ceasefire at kinordon na din nila ng mahigpit ang lugar sa Mariupol. Ang problema nga lang dito, hindi rin nakalikas ang karamihan sa mga sibilyan. Magkakaroon din ng inaasahang ikatlong peace talk at nagsalita na din ang Turkey at sinabi na sa bansa nila ito ganapin. Nagbigay din ng babala si Putin patungkol sa hiling ni Zelensky sa Amerika na ipatupad ang no-fly zone. Ayon kay Putin, bawal nila itong gawin at bawal na bawal silang manghimasok. Sa ngayong araw na to, hindi na rin magamit ang visa at credit card sa Russia dahil na din sa matinding sanksyon na ginagawa ng Amerika. Balita na din na walang kuryente, pagkain at tubig sa bansang Ukraine at mas lalo na din dumadami ang mga volunteer na lumalaban sa Russia. Nagsalita na din si Zelensky patungkol sa ika-11 araw na digmaan sa Ukraine at sinabi niya na kapag kami ang nanalo, mas titibay pa lalo ang demokrasi at matitigil na ang pang-aabuso. Sinabi din ng foreign minister ng Ukraine sa kanyang US counterpart sa isang pulong na ang kanyang bansa ay nangangailangan ng mga fighter jet at air defense system at tinawag ang pagtanggi ng NATO na magpatupad ng no-fly zone sa Ukraine bilang isang tanda ng kahinaan. Sinabi naman ni Blinken na ang mundo ay nanonood upang makita kung aling mga bansa ang naninindigan para sa mga prinsipyo ng kalayaan at soberenya. Nag-usap din sila ng Chinese Foreign Ministry noong Sabado. Nananawagan si Wang para sa mga negotiation para malutas ang agarang krisis. Gayon din ang mga pag-uusap sa paglikha ng isang balanseng mekanismo ng security sa Europa. Sinabi din ni Wang na dapat bigyang pansin ng US at Europe ang negatibong epekto ng pagpapalawak ng NATO sa silangan sa seguridad ng Russia. Tinututulan din ng China ang mga hakbang sa pagdaragdag ng gatong sa gera. Sinasabi ng China na ang soberenya at integrity ng teritoryo ng lahat ng mga bansa ay dapat igalang. Subalit, ang mga sanksyon na ito ay lumilikha pa lalo ng mga bagong issue at nakagagambala din ito sa proseso ng political settlement. Sinabi din ng US State Department na binibigyan din ni Blinken na ang mundo ay kumikilos ng sabay-sabay bilang tugon sa pagsalakay ng Russia at pagtiyak na ang Moscow ay magbabayad ng malaki. Nakipag-break na din ang China sa US, Europe at iba pang mga nagpataw ng sanksyon sa Russia pagkatapos itong salakayin ng Ukraine. Kinondena din ng US ang Russia patungkol sa 15 years na pagkakakulong sa mga nagkakalat ng fake news. Sinabi ng US na dapat itong ipagpatuloy at ipromote natin ang karapatang pangtao at fundamental freedoms. Sa iba pang panig ng balita, nagsalita na din si Elon Musk at sinabi na babagsak at magbabayad talaga ang Russia. Sinabi niya din na ang Starlink ay papasok na sa Ukraine ngayong linggo at masaya si Zelensky sa pagsuporta ni Elon. Nagsalita na din ang Canada sa mga citizen nito na lumikas na sa Russia habang magagamit pa ang mga commercial na paraan na nagsasabi na ang mga kondisyon ng seguridad ay hindi mahuhulaan at maaaring lumala pa ng walang abiso. Sinabi din ng negosyador ng Ukraine na natatanto na ng Russia ang tunay na halaga ng digmaan. Ang mga pag-uusap sa Russia ay nagsisimula ng maging kompleto, sabi mismo ng negosyador ng Ukrainian na naglalarawan kung ano ang nakita niya bilang isang maliwanag na pagbabago sa saloobin ng Moscow sa paglaban ng Ukrainian at nanunuot sa mga international sanction. Sa simula pa lang ng digmaan, iginiit nila ang kabuang domination.
Hindi din nila inaasahan na ang Ukraine ay maghahatid ng ganitong matinding paglaban. Yan mismo ang sabi ni Mykhailo Podolyak. Ang Prime Minister naman ng Israel ay nakipagkita din kay Putin sa Kremlin at pinag-usapan nila ang nangyayaring digmaan sa Ukraine. Wala kaming alam kung ano ang kanilang pinag-usapan, pero pagkatapos niya makipag-usap kay Putin, dumiretso na siya sa Berlin para makausap ang German Chancellor. Nagbigay na din ng paunang babala ang International Monetary patungkol sa impact ng global economy sa Ukraine ay magiging devastating kapag ang conflict ay lumala. Nagtuturuan din ng Russia at Ukraine patungkol sa ceasefire at sinasabi na hindi sila tumupad sa usapan. Ang Russia naman ay sinasabi na patuloy sila sa pambobomba, subalit nangako rin sila na makakalikas lahat ng mga tao. Ang France naman sa kabilang banda ay nag-deploy na din sa Romania ng kanilang nuclear warship pero hindi sila makapasok sa Black Sea dahil na din sa pinapatupad na batas ng Turkey. Subalit ang kanilang mga fighter jets ay patuloy sa pagronda sa mga teritoryo ng NATO. Sa kabilang banda naman si Zelensky ay humiling na rin kay Biden na patindihin pa lalo nito ang sanction sa Russia. Ang mga US official din naman ay pumunta sa Venezuela, ang bansang kaalyado ng Russia, at nakipagkita ang mga ito sa presidente na si Nicolas Maduro. At inaalam nila kung handa na ba ito umatras mula sa ugnayan nila sa Russia dahil na din sa ginagawa nitong pag-atake. Nagbabala na rin ng Ukrainian Army na mukhang gustong sakupin ng Russia ang kanilang pangunahing hydroelectric power plant sa timog ng kabisera ng Kiev. Sa ngayon nasakop na rin ng Russia ang ilang mga infrastructure facilities, kasama na rito ang pinakamalaking nuclear power plant sa Zaporizhia. Patuloy pa rin ang malawakang rally sa iba't ibang panig ng mundo, kabilang na dito ang Austria, Paris at iba pang parte ng Europe. Marami na rin ang casualties at sinasabi ni Zelensky na umabot na ito ng 10,000. At sinabi ni Zelensky na nalagasan din sila ngayon ng 160 katao, kabilang na dito ang 10 opisyal. At habang papalapit ng papalapit ang Russia, marami na rin ang naiipit at lumilikas sa tao sa digmaan. Mukha atang wala talagang balak sumuko si Zelensky at talagang hindi ito tumitigil na humingi ng simpatya sa mga tao sa buong mundo. Sinabi naman ni Pavel Pelgaher, isang Russian military analyst, na tumataas palalo ang moral ng Ukrainian at ito ang magpapahirap palalo sa mga Russian at baka ito ang maging daan ng kanilang pagkatalo. Sinabi naman ni Irina Vereshchuk na nakagawa sila ng dalawang humanitarian corridors. Subalit alam niya din na nag-violate na ang Russia dahil binobomba na nila ang mga lugar na maraming sibilyan. Sinabi naman ni Artis Pabriks na ang Ukraine ay talagang magiging miyembro ng EU. Sinabi din ni Blinken na bukas ang pinto ng Amerika para sa diplomasya sa Russia. Pero ang sagot naman ni Artis Pabriks dito na kung si Putin ay gusto ng face saving, kailangan niyang malaman kung paano ito gagawin. Sinabi naman ni Helmut Dodge, Chairman of Board of Directors, na ang sanction ay para sa mga research organization at hindi sa individual. Alam din nila na ito ay mahirap na sitwasyon dahil ito ay magdudulot ng matinding pinsala. Pero sinabi niya din na hindi nila bibitawan ang kanilang mga scientists sa mabibigat na sitwasyon. Sa huli naman sinabi ni Ursula von der Leyen na sa oras ng pighati dapat tayong tumayo para pigilan ang hindi makataong ginagawa ng Russia. Marami na ang namamatay at marami na din ang lumilikas. Yan mismo ang sabi niya kanina. Sa resolution naman, 141 countries out of 193 ang sumuporta sa United Nations laban sa invasion ng Russia. Subalit ang apat dito ay hindi sumang-ayon at suportado nila ang Russia. Ang mga bansang Belarus, North Korea, Eritrea at Syria ay suportado ang Russia.
Ang Belarus ay pinayagan ng mga Russian na gamitin ang kanyang teritoryo para sa pagsakop sa bansang Ukraine. Ang Syria naman ay sinuportahan ng Moscow sa recognition nito sa Republic sa Eastern ng Ukraine. Ang Venezuela naman ay nagpakita din ng malakas na pagsuporta sa Kremlin sa isang telephone call. Ang Chechnya naman ay sinabi na tama lang ang desisyon ni Putin at tutuparin namin ang kanyang mga utos. Ang India naman sa kabilang banda ay abstain sa pagboto at sinundan ito ng pagsabi ng UN na bukas ang kanilang pinto para sa diplomasya.